Mga impormasyon na napapanahon,
Planuhin ng maigi ang inyong pagbabudget at pang-grocery. Nagbabadya kasing tumaas ang presyo ng mga gulay sa palengke ngayong panahon ng tag-ulan.
mga ulat na nagmumulat.
Nagbabala ang Department of Agriculture sa publiko. Huwag pong bibili ng mga imported na mga puting sibuyas galing China. Nagpositibo kasi sa E. coli at Salmonella ang ilan sa mga nasabat sa Paco, Maynila nung nakaraang linggo.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Kapag kaya itong hawakan ng inyong isang kamay, hindi ganun kakinis at medyo malambot, tanim lokal yan. Pero kung malaki ito, matigas at halos almost perfect ang itsura nito o ang balat, imported yan at hindi dapat bilihin.
Nang buksan ng mga otoridad ang mga containers, itong tumambad sa kanila, kahon-kahon na, na mga frozen na isda, ito yung mackerel.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Muhlach.
Ano nga ba ang pakiramdam ng literal na humihiwalay ang kaluluwa sa katawang lupa dahil sa takot? Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m.
Magandang hapon mga ka-A to Z, patuloy po tayong magbantay at mag-ingat sa kasagsagan ng pananalasa ng epekto ng Bagyong Crising at hagupit ng habagat. Nabuo naman na sa isang tropical depression ang binabantayang low pressure area sa silangan ng Aurora Province. Ayon sa Weather Bureau Pag-asa, pinangalanan nitong Dante as of two P M ngayong Martes. May lakas itong aabot na forty-five kilometers per hour at bugsong aabot sa fifty-five kilometers per hour. Kumikilos ito sa hilaga-hilagang kanluran ng Northern Luzon sa bilis na twenty kilometers per hour. Samantala, binabantayan din ng dalawang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. May katamtamang tsansang maging bagyo sa loob ng dalawampu't apat na oras ang dalawang L P A. Kaya naman ingat po mga ka-A to Z. Dahil sa walang humpay na sama ng panahon, sinuspindi ng Malacanang anumang preparasyon para sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito ay para tutukan ang pagresponde sa mga apektado ng baha at pag-ulan na dala ng habagat. Kasunod ito ng ulat na ikinidismaya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagkakabit pa ng SONA-related material sa mga pampublikong lugar sa gitna ng sakuna. Abangan ang kompletong ulat mamayang ten forty-five p m sa Balitang A to Z. Ako po si Nayomi Almojano.